Inhale. Exhale.
Aba, bastos ka!
Inhale.
Anong ginagawa mo? Wala kang respeto ah! Pakahayop mo!
Tumahimik ka nga dyan. Ikaw tong bastos. Tignan mo nga yung pananamit mo. Oh. Tsaka isa pa, huwag ka nga gumawa ng issue dito sa clinic. Alam mo, kung nami-misinterpret mo yung ginagawa natin, you're free to go.
Wow! Ako pa talaga yung bastos? Pumunta ako dito para magpagamot, hindi para manyakin mo.
Hoy, hoy, hoy. Ikaw babae, tumahimik ka nga dyan. Kung gusto mo magpagamot, nandito na tayo. Hindi yung binabastos mo tong clinic namin. Ang dami mo pang sinasabi.
Aalis talaga ako at hindi na ako babalik. Pero tandaan mo to, hindi pa ito yung huli natin pagkikita. Magdedemanda ako sa mga kahayupan mo!
You're free to go. Bukas yung pinto. Kung gusto mo magdemanda, edi magdemanda ka. Hmm. Tignan natin. Hmm. Napakasarap. Bitin.
Doctor Ron, I'm representing my client, Miss Angelica. At nag-file kami ng serious court complaint against you. So, kailangan natin pag-usapan ngayon, kaya tayo nandito.
Are you out of your mind? Doktor ako! And I have my reputation more than anyone else. Sisiraan niyo ako? File a case! Go ahead! Good luck! Tignan natin kung sino yung mananalo.
Alam mo, base sa mga salaysay ng aking kliyente, talagang hindi makatwiran at uh, na-violate ang kanyang pagkatao, especially ang pang kanyang pagkababae.
Alam mo, attorney, sinasayang mo yung oras ko eh. Wala kang concrete evidence kaya para ka lang nagsasalita sa hangin. Actually, you're wasting my time. Marami pa akong appointment na dapat puntahan eh. Attorney ka pa naman, dapat alam mo yun, di ba? Attorney.
Doc, dahan-dahan ka sa pagsasalita mo. Remember, nandito ko ngayon sa opisina ko.
Alam mo, attorney, sinasayang mo lang yung oras ko eh. Wala na patutunguhan tong usapan natin. Tsaka nyo na ako istorbohin kung meron na kayong konkretong ebidensya. Ha? Attorney? O paano? Mauuna na ako, ha?
Oh, attorney, kumusta na pag-usapan niyo ng hayop na doktor na yun?
Um, alam mo, Miss Angelica, to be honest, mukhang alam niya yung sinasabi niya and medyo mahihirapan tayo sa kasong ito if ipupurso natin.
Oh, Angelica, bumalik ka yata. Akala ko tutuloy mo na yung demanda mo sa sinasabi mong attorney mo eh.
Ah, Dok, pasensya ka na ha. Di ko kasi alam na bait ka pala. Nagbago na rin yung isip ko. Hindi na rin kita idedemanda. Kasi kailangan ko talaga magpagamot eh. Balita ako kasi ikaw yung pinakamagaling na doktor dito sa syudad natin.
Alam mo, Angelica, last time, yung ginawa mo sa akin, pwede kitang tanggihin eh. Pero, ikaw pa ba? Ano, simulan na natin?
Sige, Dok. Ah, Dok, matagal mo na bang ginagawa to?
Hmm. Actually, matagal-tagal na din.
Mm, mga ilang pasyente na yung ganito yung ginawa mo?
Madami-dami na din. Ikaw nga yung pinaka maingay sa kanila eh. Lahat sila, tahimik lang.
Mm. So, anong ginagawa mo sa kanila?
Minsan, kapag nasisira yung stethoscope ko, minamanual ko na lang para mas effective. Huwag ka mag-alala, gagawin din natin yun mamaya. Tapos, nahimas-himas ko minsan yung likod. Minsan kasi nilalamig sila sa A C ng office eh. Dito sa clinic. Minsan, yung braso, chinecheck ko kung normal ba yung form.
Ano to, attorney? Di ba? Sinabi ko sa'yo, papupuntay mo lang ako dito kapag meron na kayong sapat na ebidensya laban sa akin.
Hmm. Doc, speaking of sapat na ebidensya, siguro ngayon hindi mo na maitatanggi itong asunto laban sa'yo.
Ano naman yun?
Meron kaming recording at ah, hindi mo na maipagkakaila. Unfortunately, medyo mabigat-bigat tong nakuha namin. So, hindi natin alam kung saan nahantong ito.
Sigurado mo yung sinasabi mo, may katotohanan yan. Dahil ibabalik ko sa inyo lahat yan pag napatunayan kong gawa-gawa nyo lang yan.
Sige, Dok. Pakinggan mo to.
Kapag nasisira yung stethoscope ko, minamanual ko na lang para mas effective. Huwag ka mag-alala, gagawin na rin natin yung mamaya. Tapos, hinihimas-himas ko minsan yung likod. Minsan kasi
<laughs> Attorney, alam mo hindi mo pwedeng gamitin laban sa akin yan, di ba? Attorney ka. Alam mo yun. Alam mo hanggat walang court order, baliwala lahat ng mga yan. Kahit may recording pa kayo. Sinasayang nyo lang oras nyo eh. <laughs>
Ganun ba? Speaking of court order, paparating na ngayon yung mga pulis kasama ni Miss Angelica at may hawak silang court order laban sa'yo.